Malakas ang ekonomiya ng Tacloban City. Nakikita nyo lang pag nagkakaroon ng problema, disaster. Hindi ba? Yun ang sinabi ko sa Chamber of Commerce kahapon eh. Sinabi ko sa kanila, mahigit 10 years na tayong HUC. Ito ang capital ng region, 6 provinces. Ito ang economic hub. We even have a central bank here. We even have an airport here. Sabi niya. We also have 12,400 registered businesses in Tacloban. Ormoc has 9,000. They have a Chamber of Commerce. Baybay has only 3,000 plus businesses. They have their own Chamber of Commerce. Imagine, up to now, Tacloban does not have our own Chamber of Commerce. Ino-oppose pa ng Leyte Chamber of Commerce. I'm saying this because bigyan naman natin ng boses yung mga negosyante sa Tacloban. Kung 12,000 ang mga negosyante dito, dapat ang membro ninyo umabot man lang ng 1,000. Hindi lang 50 o 30 na kayo-kayo lang. Kaya pagdating ng eleksyon, kayo-kayo na nagre-regodon lang kayo sa mga opisyal ninyo. Wala naman akong balak maging chairman o presidente ng chamber. Pero bigyan natin naman. Gusto ko makita yung representative ng Robinson dyan. Gusto ko makita yung representative ng Puregold dyan. Yung representative natin ng <clears throat> Mandaue Foam. You know, ang lalaki na ng mga kumpanya nandito. Representative ng City Hardware. Bakit wala akong nakikita? Parang sila-sila pa rin. Di ba? O, kung marinig natin yung boses talaga ng mga negosyante lahat dito, maganda eh, magkakaroon ng tulong-tulong ba lahat at magiging maayos, hindi yung pamumulitika. Kaya sana marinig ito ng Philippine Chamber of Commerce to look into this. You know, gali, oh, ba't ganito ang setup nila? Diba? Na sila-sila lang nandoon. Dapat eh, marami para pagka ganyan, magkaroon ng meeting. And you know, it's nice to talk to people that are represented well. And that was my point yesterday. Diba? And they will even have more clout. I have no interest in being a member of that or, you know, having or even be official of that chamber. Hindi naman ako. Yan lang naman sinasabi ko. Na para yung boses nila, dinig na dinig sa Manila. Di ba? Give Tacloban naman what is due for Tacloban. Okay, we are the biggest local income is coming from Tacloban. Local income, yung latest ng BLGF, number 1 na tayo sa Eastern Visayas. Okay, konti lang diferensya sa Ormoc. Okay, kaibigan ko sila, si Congressman at si Mayor doon, wala akong problema. I mean, tutulungan kami.
Pero ako, sinasabi ko lang, dapat, with the crisis like this, I am very thankful that they're helping us and we're helping them. A very good relationship. So, ang dapat lang natin ayusin talaga, itong mga pag-monitor, paggamit nitong mga pasilidad na nilalagay natin dito, di ba? And I think naman, Taclobanons appreciate that. I remember before, in my first term, wala nga tayong sinehan. So ngayon, may sinehan na tayo, may mall na tayo, may ano lahat. Di, bigyan natin ng proper representation din itong mga to. Di ba? Pakinggan natin ano may hinaing nila, ano yung mga kailangan nila, di ba? Ng mga suporta. Kasi tinutulungan din tayo, binibigyan tayo ng maraming trabaho. Okay, so that's just my point. No intriga here, no. It's just something that I'm pointing out na I think should happen. Okay, so that's where we are. But I'm happy to say, Tacloban naman, sinabi ko nga, pagdating sa crisis, dito sa Tacloban, pinag-uusapan namin dito oras, hindi araw, hindi buwan, hindi linggo. Pag may crisis dito, I want it resolved within hours.